Tuloy-tuloy nga ang pagsuko ng mga rebelde dahil dalawang miyembro ng Underground Mass Organization ang boluntaryong nagbalik loob sa pamahalaan sa Barangay Pabanog, Paranas, Samar. Yan ang tinutukan ni Patrolwoman Camberley Flores.
Boluntaryong nagbalik loob sa mga otoridad ang dalawang miyembro ng Underground Mass Organization sa himpilan ng second Samar Provincial Mobile Force Company sa Barangay Pabanog, Paranas, Samar. Ang matagumpay na pagbabalik loob ay resulta ng patuloy na panawagan at pagsisikap ng mga tauhan ng second Samar Provincial Mobile Force Company kasama ang tracker team ng eight oh second Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion eight. Ang mga surrenderee ay nasa kustodiya ng second Samar Provincial Mobile Force Company habang pinoproseso ang kanilang pagsasailalim sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P ng ating pamahalaan para sa kanilang pagsisimula ng bagong buhay. Ang pagbabalik loob ay nagpapakita na ang ating gobyerno ay seryoso na wakasan na ang insurhensya at terorismo sa bansa upang makamit ang isang bayan na tahimik, ligtas, mapayapa at maunlad tungo sa minimithi natin na bagong Pilipinas. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Camberley D. Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.